Panalangin kay San Jose sa pagtapos ng Rosaryo. Sa iyo, O pinagpalang San Jose, kami dumudulog. Para sa aming pangangailangan at kalakip ng aming pagsusumamo. Sa tulong ng iyong kabanal-banalang kabiyak, ay buong pagtitiwala naming hinihingi rin ang iyong pagtangkilik. Sa pamamagitan ng pagmamahal na nagbuklod sa iyo sa kalinis-linisang Birheng Ina ng Diyos, at sa pamamagitan ng iyong makaamang pagmamahal, na kalakip ng iyong pagyakap sa Batang Hesus. Buong kababaang loob kaming nagsusumamo. Sa iyong kagandahang loob na isaalang-alang mo ang pamana na tinubos ni Hesukristo ng kanyang dugo. At sa iyong kapangyarihan at lakas, ay tulungan kami sa aming mga pangangailangan. O pinakamaingat na tagapag-alaga ng banal na maganap, ipagsanggalang mo ang mga hinirang na anak ni Hesukristo. O pinakamapagmahal na Ama, itaboy mo mula sa amin ang bawat nakahahawang kamalian at impluwensya ng katiwalian. O aming pinakamakapangyarihang tagapagtanggol, maging mapagbigay loob ka sa amin at mula sa kalangitan ay tulungan kami sa aming pakikibaka laban sa kapangyarihan ng kadiliman. Kung paanong minsan ay iniligtas mo ang Batang Hesus mula sa nakamamatay na panganib, gayon din naman ay pangalagaan mo ang banal na simbahan ng Diyos mula sa mga patibong ng kaaway at mula sa lahat ng kariwaraan. Ipagsanggalang mo rin ang bawat isa sa amin sa pamamagitan ng iyong palagiang pagkalinga, upang sa tulong ng iyong halimbawa at saklolo, kami ay makapamuhay na mabuti, mamatay sa kabanalan, at humantong sa walang hanggang kaligayahan sa langit. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.